Mula nga dito sa Barangay Bulihan, aakyatin natin ang East-West Road patungong Magallanes.
Kakaliwa tayo dito. Yan. So dito.
Galing Kaybiang Tunnel, bumaba tayo ng Looc, Batangas papuntang Bulihan. Simula naman dito sa Bulihan, Nasugbu, Batangas, aakyat tayo ng Magallanes, Cavite. Kabiyahe tayo ng forty-five minutes, thirty-one kilometers. So tara, let's go!
Magsisimula dito ang mga epic nating paglalakbay. Matatanaw natin ang kapatagan nitong barangay. At dito sa kaliwa, ang bundok ng Maragondon at Magallanes. Habang kumukuha nga kami ng mga clip dito sa daan na may biglang sumigaw dito sa itaas, kitang-kita.
So dito mga Lodi, galing tayo sa Barangay Bulihan at umakyat tayo papunta Magallanes. Tapos dito makikita natin yung bahagi ng Nasugbu, Batangas. Saan? Pwede ba dyan? Tara.
Kaya naman, amin itong inakyat. Tunay nga ang ganda nitong lugar. Tanaw na tanaw mo kasi dito ang mga lambak at kabundukan. Kay Romel Erasmo, thank you sa pag-guide sa amin. Magmula dito, maglalakbay na naman tayo papuntang Kaytitinga Magallanes Road. Dito nyo rin matatanaw ang mga magagandang tanawin at mga bagong gawang kalsada. Wala pa ngang bahay sa tabi ng highway at wala rin gasoline station dito. Matatanaw nyo rin dito ang bundok ng Tagaytay. Pagbaba nga namin dito malapit sa tulay, hindi namin napigilang huminto at sumigaw. Grabe, wala talagang katulad itong kalikasan.
Solid yung view dito mga Lodi oh. Woo! Magallanes, Maragondon, Ternate, Nasugbu. Solid dito mga Lodi.
Matapos ang ilang minutong pagbibiyahe, narating din namin itong kanto ng Kaytitinga, Magallanes Road.
Ne, itong dito
Ito naman, kakanan kami patungong Kaysuyo Road. Pagdating nga dito sa kanto ng Kasuyo, kanan, tapos yung kaliwa, yan naman yung papuntang Alfonso at Tagaytay.
So dito mga Lodi, Alfonso, Tagaytay, tapos dito tayo sa Kaysuyo. Kakanan tayo.
Simula dito, maglalakbay tayo papuntang barangay ng Tuwa. Habang binabaybay nga namin itong daan, napansin ko parang kanina pa kami naglalakbay. Kaya ang ginawa namin, Google Maps. Siya lang kasi ang magaling sa lusutan, pero scammer paminsan-minsan.
Map. Tan.
Simula nga dito, okay pa naman itong Google Maps. Pero pagdating dito, hindi na tinuturo ang tamang daan. Yun pala, wala nang signal. Kaya ang nangyari, nagkandaligaw-ligaw. Sa tatlo namin pinagtanungan kung saan yung way papuntang talon. Bukod tangi, iisa lang ang nakakaalam.
Ma'am, pwede ba magtanong? Dito ba yung papuntang Utod Falls?
Ano ba?
Otod Falls.
Oh, purpose.
Otod, Otod.
Wala akong alam na ganyan at ako hindi ito nagkukuha ng bahay, nagla, hindi ko alam, wala ngayon ako nakarinig ng lugar na ganyan.
Ah, sige, sige po. Thank you.
Diyan kayo magtanong sa
Okay.
Simula dito, aabante pa kami ng konti. Baka sa dulo, mayroong nakakaalam.
Sir, pwede magtanong? Dito ba yung papuntang Otod Falls?
Ay, hindi ko po alam.
Ah, okay, thank you.
Kaya ang ginawa namin, tuloy-tuloy lang sa biyahe. Tapos sa dulo, may napagtanungan kami.
Pagkaliko nyo ng kanto dyan, may makikita ko po kayo.
So pag dito, kakaliwa ako, babalik.
Dalawang kaliwa ho.
Ah, dalawang kaliwa. O sige, thank you.
Sabi, balik kami, tapos kaliwa. Tapos doon sa unahan, kakaliwa ulit kami. Papunta na yun ng Tuwa, kung saan naroroon ang talon.
Ito, kakaliwa. Ah, ito. So dito ata mga lodi.
Nung nakakaliwa na kami dito sa kanto, bigla na lang gumana itong si Google Map. Wow, salamat. Tapos, nung malapit na kami sa location, sabay silip sa navigation, ang nakalagay, arrived na. Tapos, wala naman kami nakikitang daan or sign papuntang talon. Wala rin kasing mga tao ang dumadaan.
Saan kaya dito?
Kaya ang ginawa namin, dahan-dahan paabante. Tapos, biglang lumitaw yung sign to Otod Falls.
Ayun. Kita ko na. <laughs>
Dahil dito, nawala yung alinlangan ko na baka masayang lang yung pagod namin.
Meron siyang sign na Otod. Pwede ba tong motor dito? Yeah, baba mo mga ban? Tingnan mo kung pwede.
Balak ko pa nga ibaba ang motor, pero pansin ko sa kalsada, hindi ito solid, masyadong mabuhangin na may kasamang lupa. Kaya dito na lang namin iiwan itong motor. Meron naman parking dito sa halagang twenty pesos.
Ah, hindi pwede dyan, te, sa loob ba? Ah, okay.
Galing nga dito, maglalakad tayo ng mga thirty-five minutes. Take note, pwedeng pwede pala ito sa mga bata at matatanda. May mga paahon pero hindi naman ganun kalala.
Totoo mga lodi, medyo hindi pa pwede yung mga motor dito. Kasi dudulas talaga, matutumba.
Gagawing concrete na itong daan kaya ito binubungkal. Isa sa palatandaan dito papuntang falls, itong kable ng kuryente.
Itong kable na ito mga lodi, sudnan lang daw yan. Papunta na yan ng
Talon. Ayan. So makikita natin mga Lodi, itong concrete na hagdanan.
Simula dito, concrete na nga ang ating madadaanan. Mahaba-haba nga itong hagdanan na yari sa semento. Sadyang ginawa ito para sa mga bisitang pupunta rito. Tapos, sa pinakadulo nitong hagdan, bandang ibaba, matatanaw na natin ang ilog na bahagi nitong talon na may estimated na lalim na fourteen feet. Masisilayan nyo rin dito ang bed ng ilog dahil sa sobrang linaw ng tubig. Marami nga ang umaakyat sa puno, sabay talon, pababa ng ilog. Bahagi pa nga lang ito ng talon. At simula naman dito, maglalakad tayo ng mga five minutes. Tapos dito, makikita natin ang isang parte ng ilog.
Wow, sarap mag-dive. Marami mga Lodi oh.
Sa sobrang linaw nga nito, makikita mo na nga ang mga isda dito. Tapos maglalakad tayo ng konti, matatanaw na natin at maririnig ang lagaslas ng tubig ng talon. Itatanong na rin natin kung magkano ang entrance fee at bawat cottage.
Hi sir. May entrance fee ba dito sir? Wala.
Sa ngayon po sir, wala.
Ah, wala. Pero yung mga cottage dito sir, may magkano?
five hundred po ang minimum namin sir.
Ah, kahit ilang tao na yun.
Kahit ilang tao.
Dahil sa linaw ng tubig, matatanaw mo na ang ilalim nito.
Grabe mga Lodi oh. Napakalinaw. Sobra.
Matapos nga namin matawid ang unang tulay, maglalakad lang tayo ng konti para sa pangalawa. Dahil galing pa kami ng Taguig, eto kami ngayon, init na init at gutom na gutom. Wala nga kaming extra pera na dala kasi ang pagkakaalam ko, wala pang cottage dito. Noon pa pala yon, pero ngayon meron na. Hindi nga namin magawang umupo sa tabi-tabi lamang dahil sa sobrang init ng mga bato at dala-dala naming mga kagamitan. Sa lamig at linaw ng tubig, makikita mo na ang mga isda dito. Habang kami ay nagbababa, nagulat nga kami bakit may parang kumukurot sa aming mga talampakan. Pagtingin namin, isda palang maliliit. Wow, bonus, may fish spa pa pala dito. Solid. Dahil umiral ang aking curiosity kung ano nga ba ang meron sa tuktok ng talon. Kaya naman, amin tong aakyatin.
So ito mga Lodi, aakyatin natin ito sa taas. Tapos titingnan natin kung anong meron sa kabila. So tara, let's go.
Hindi nga biro ang akyatin itong parte ng talon. Bukod na sa matarik, sadyang napakadulas pa ang daanan dito. Wala kang ang ibang mahahawakan, kundi itong ugat ng mga puno at sanga ng mga kawayan. Nung nasa tuktok na kami, nakakalula nga ang taas nito. Habang binababa nga namin itong ilog, biglang nag-iba ang aking diwa. Para bang nasa ibang dimension kami.
Pakiramdam ko nga, katulad ito ng pinapanood ko na movie habang papunta kami sa dulo nitong ilog para alamin kung saan nga ba nagmumula ang daloy nitong tubig. Sobrang tahimik nga ang lugar na ito. Lagaslas ng tubig ng talon at huni ng ibon ang aming naririnig. Sa bandang unahan, napansin ko itong lumang tulay nayari sa bakal. Dahil sa luma na nga ito, kinakain na nga ito ng mga kalawang at yung ibang parte ng tulay nagkakalasan. Medyo nagkaroon nga ako ng agam-agam sa lugar na ito at nagtataasan din ang mga balahibo ko. Lalo na nung napansin ko ang isang bukod tanging kubo. At sa mga oras na ito, meron na nga naglalaro sa isipan ko. Medyo creepy kasi ang mga nakikita namin. Nag-iisip nga kami na bumalik na lang. Kaso, ang hirap kasi na makahanap ng ganitong klaseng tanawin at ang hirap ng aming inakyat para lang mapakita namin ang ganda nitong talon. Dumagdag pa sa agam-agam namin itong mga short na nakakalat lang kahit saan. Kaya kahit medyo kabado, tuloy lang para to sa inyo. Saglit nga lang ang aming tinagal dito. Pakiramdam namin kasi may tumitingin sa amin doon sa kubo. Ang hirap ng ganitong kalagayan. Gusto mo mag-shoot pero nag-aalinlangan dahil sa ganda nitong kapaligiran. Hindi kami napigilan ng aming agam-agam. Kumuha ako ng mga clip para lang mapakita sa inyo gaano kaganda dito.
Pagkatapos natin malibot yung talon, akyat natin yung taas, tapos ito yung mga cottage mga Lodi. Ang presyo nito tagpo five hundred. Yung mga may mga bubong, ayan mga Lodi, five hundred yan. Dito hanggang doon. Pero yung ating nirentahan, two hundred to mga Lodi. Yung dalawang table na to. Dito sa kabila, five hundred din yung mga Lodi. Yan, five hundred, five hundred. So dito mga Lodi, nakikita niyo naman kung gaano kalinaw yung tubig. Tapos, gaano kalamig. So galing talaga siya mga Lodi sa bundok ng Magallanes. Dito bagsak. So yan mga Lodi, kung sakaling gusto niyo puntahan yung Utod Falls na to, inabagit niyo na sa Google Map or Waze yung Utod Falls. Ituturo na kayo dito. So yun na mga Lodi. See you on my next vlog. This is Light Modifier, the Wiring Motovlogger. Ride safe and God bless.